Nagising ka na ba ng hatinggabi? Pakiramdam mo ay kailangan mong umihi ulit kahit kakagising mo lang. Para dun. Hindi lang yon isang beses. Minsan dalawa, tatlo, o higit pa. Alam kong nakakapagod yan. Nakakaabala sa tulog, nakakasira ng araw at pakiramdam mo hindi ka na makakapagpahinga ng maayos. Yung paggising ng puyat tapos hirap ulit matulog, kung minsan naisip mo hanggang kailan pa kaya ito. Maging ganito na ba ako gabi-gabi habang buhay? Hindi lamang pisikal ang pagod, kundi pati na rin ang pag-iisip. Dahil sa kakulangan ng tulog ay madalas tayong nagiging irritable, mahirap mag-concentrate at tila walang gana sa araw. Para bang ninakaw sa atin ang kapayapaan ng gabi. Pero paano kung sabihin ko sa inyo, hindi nyo na kailangang dumaan sa ganon gabi-gabi? Hindi kayo nag-iisa sa problemang ito. At may mga simple at subok na paraan para hindi na kayo masyadong gisingin ng pag-ihi sa gabi. Lalo na kung 70 taong gulang pataas na tayo. Akala natin ay bahagi na lang ito ng pagtanda na kailangan natin tanggapin. Pero may mga pwedeng gawin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 paraan na subok na na makakatulong sa inyo na makatulog ng buo nang hindi na madalas nagigising para umihi. Hindi ito tungkol sa mga gamot o komplikadong proseso. Simpleng pagbabago sa pang-araw-araw na gawi na may malaking epekto. Kaya samahan niyo ako hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na ikagugulat ninyo. Kung ganong, simulan na natin. Ang una nating tatalakayin ay ang pagsasaayos ng oras ng pag-inom ng tubig. Marami sa atin, lalo na dito sa Pilipinas, na mainit ang panahon, ay nasanay na uminom ng tubig kahit anong oras. Importante talaga ang manatiling hydrated pero may tamang oras para sa lahat. Kung umiinom tayo ng maraming tubig bago matulog, natural lang na mapuno ang pantog at gigisingin tayo nito sa kalagitnaan ng gabi. Ang payo dito ay simulan ninyong limitahan ang pag-inom ng maraming likido, lalo na ang tubig, mga 2 hanggang 3 oras bago kayo matulog. Kung sanay kayong uminom ng isang basong tubig bago humiga, subukang inumin niyon ng mas maaga, mga ika-6 o ika-7 ng gabi kung alas 9 kayo natutulog. Hindi naman ibig sabihin ay hindi na kayo iinom ng tubig sa gabi, kundi iwasan lang ang malaking dami. Halimbawa, kung gabi na at nanonood kayo ng telebisyon at bigla kayong makaramdam ng uhaw, huwag na kayong uminom ng isang buong baso, yung na para Sapat na ang ilang maliit na lagok para lang mabasa ang lalamunan. Ang layunin ay bigyan ang inyong katawan ng sapat na oras para maproseso ang likido bago kayo magpahinga.
Isa pang magandang tip ay ang pamamahagi ng pag-inom ng tubig sa buong araw. Sa halip na maghabol ng maraming tubig sa hapon o gabi, uminom ng paunti-unti mula umaga hanggang hapon. Kung mas marami kayong maiinom sa unang bahagi ng araw, mas kaunti ang kailangan ninyong inumin sa gabi. Tandaan, hindi ito tungkol sa pag-iwas sa tubig, kundi sa tamang pagtiyempo. Ang pagka-dehydrate ay hindi rin maganda sa kalusugan, kaya balanse lang. Pangalawang paraan naman ay ang pag-iwas sa mga inumin na nagpapataas ng ihi o mas kilala sa tawag na diuretics. Ano-ano ba ang mga ito? Ang pinakakaraniwan ay kape, tsaa, at alak. Maraming Pilipino ang mahilig sa kape, lalo na ang mga senior. May iba namang sanay sa tsaa, lalo na kung malamig ang panahon. Ang alak naman, kung minsan ay parte ng social gathering o pagpapahinga pagkatapos ng mahabang araw. Ang problema sa mga inumin ito ay nagpapabilis sila ng produksyon ng ihi sa katawan. Kapag uminom ka ng kape o alak bago matulog, parang binigyan mo ng signal ang iyong mga bato o kidney na magtrabaho ng mas mabilis sa paglinis ng dugo at paglabas ng ihi. Kaya kahit hindi pa ganun katagal mula nang uminom ka, mararamdaman mo na agad na kailangan mong umihi. Kung nahihirapan kayong iwan ang inyong kape sa gabi, subukang palitan ito ng decaffeinated na kape o herbal teas na walang kapena, tulad ng chamomile tea o peppermint tea. Mainam din na iwasan ang mga inuming ito ng hindi bababa sa 4 hanggang 6 na oras bago kayo magplano matulog. Kung sanay kayong uminom ng alak bago matulog para daw makatulog, sa totoo lang ay baliktad ang epekto nito. Oo, nakakatulog ka kaagad pero ginugulo nito ang iyong tulog sa bandang huli. At tiyak na gigisingin ka nito para umihi. Mas mainam na humanap ng ibang paraan para mag-relax bago matulog tulad ng pagbabasa o pakikinig ng malumanay na musika. Ang ikatlong paraan ay ang pagtaas ng inyong mga paa o binti bago matulog. Alam nyo ba, maraming matatanda ang nagkakaroon ng pamamaga sa paa at binti, lalo na sa hapon o gabi. Ito ay dahil sa gravity kung saan naiipon ang likido sa bandang ibaba ng inyong katawan habang nakatayo o nakaupo kayo sa buong araw. Kung mahilig kayo maglakad sa umaga o kaya ay umupo sa mahabang panahon habang nanonood ng TV o kahit simpleng paggawa ng mga gawaing bahay, natural na bumababa ang fluid sa inyong mga binti. Kapag humiga na tayo para matulog, ang likido nyo na naiipon sa paa ay unti-unting bumabalik sa sirkulasyon at napupunta sa inyong mga bato na nagiging dahilan ng mas maraming ihi. Kaya kung gabi na at malapit na kayo matulog, subukang itaas ang inyong mga paa o binti ng mga 30 minuto hanggang isang oras bago kayo humiga. Pwede kayong gumamit ng mga unan at itaas lang ang inyong mga paa habang nakaupo sa sofa o nakahiga sa kama.
May iba naman na nagsasagawa ng maliliit na ehersisyo sa hapon, tulad ng paglakad-lakad ng paunti-unti para matulungan ang fluid na bumalik sa sirkulasyon bago pa man ito masyadong mainipon sa binti. Ang simpleng pagtaas ng inyong mga paa ay makakatulong na maproseso ng inyong katawan ang sobrang likido bago kayo matulog, sa halip na sa kalagitnaan ng inyong pagtulog. Tandaan, hindi ito laging halata, pero ang pamamaga ay hindi lang tungkol sa makikita sa labas, kundi pati sa internal na paglipat ng likido sa loob ng katawan. Kaya, kung mapansin nyo na mas namamaga ang inyong mga paa pagtapos ng araw, subukan ang tip na ito at tignan kung may pagbabago sa inyong pag-ihi sa gabi. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa pag-inom ng tubig, mga inumin na may kapeina at ang pagtaas ng mga binti, dumako naman tayo sa ikaapat na paraan na makakatulong sa inyong pagtulog ng mahimbing. Ito ay ang pag-ihi bago matulog at ang tinatawag na double voiding. Marami sa atin ang sanay na umihi bago humiga at tama iyon, napakahalaga nito para masigurong walang laman ang pantog bago magsimula ang tulog. Pero alam nyo ba ang double voiding? Ito ay isang simpleng teknik na makakatulong na masigurong lubusan mong nawawalan ng laman ang iyong pantog. Paano ito ginagawa? Umihi ka muna gaya ng dati. Kapag tapos ka na, huwag kang bumangon agad. Manatili ka muna sa inidoro ng mga 2 o 3 minuto. Tapos, subukan mong umihi ulit. Kung minsan, may natitira palang kaunting ihi na hindi mo agad na ilalabas sa unang pag-ihi, lalo na kung ang inyong pantog ay hindi na kasing lakas gaya ng bata pa. Ang kaunting ihi na iyon ay maaaring maging sapat para maging sanhi ng paggising mo sa kalagitnaan ng gabi. Ito ay parang pag-squeeze ng sponge para masigurong wala nang natirang tubig. Ang paghihintay ng ilang minuto ay nagbibigay ng pagkakataon sa pantog na mag-adjust at ilabas ang anumang natitira pang ihi. Gawin itong bahagi ng inyong regular na routine bago matulog at makikita ninyo kung gaano kalaking tulong ito para mapahaba ang inyong tulog ng walang abala. Hindi ito nangangailangan ng anumang gamit o espesyal na pagsasanay. Simpleng pasensya lang sa inidoro. Ang ikalimang paraan ay ang pagsasaayos ng inyong kinakain, partikular ang pag-iwas sa mga pagkain na nakakairita sa pantog. Hindi lang inumin ang nakakaapekto sa inyong pantog, kundi pati na rin ang ilang klase ng pagkain. Mayroong mga pagkain na kilalang nagpapahirap sa pantog, nagiging sanhi ng iritasyon at nagpapataas ng pagnanais na umihi. Kabilang sa mga ito ang mga maanghang na pagkain tulad ng mga lutuin na may siling labuyo o bagoong na paborito nating mga Pilipino. Ang mga citrus fruits tulad ng dalandan, kalamansi at suha, pati na rin ang mga kamatis at tomato-based products tulad ng spaghetti sauce o ketchup ay maaaring magdulot ng iritasyon dahil sa kanilang asido. Ang tsokolate, lalo na ang dark chocolate, ay mayroon ding sangkap na maaaring maging sanhi ng pagiging aktibo ng pantog. Mayroon ding artificial na sweeteners na matatagpuan sa mga diet drinks o low-sugar products na pwede ring makasama. Kung napapansin ninyo na pagkatapos ninyong kumain ng partikular na pagkain ay mas madalas kayong umihi, subukan ninyong iwasan ito sa loob ng ilang araw o linggo at tingnan kung may pagbabago. Hindi naman ibig sabihin ay tuluyan nyo nang iwan ang lahat ng paborito ninyong pagkain. Ang ideya ay matukoy kung alin ang nagiging trigger para sa inyo. Magsimula sa pagbabawas ng mga ito sa gabi. Kung hindi nyo kayang iwasan ng buo, bawasan na lang ang dami, lalo na bago matulog. Ang kaunting pagbabago sa inyong dieta ay maaring magdulot ng malaking ginhawa sa inyong pagtulog. Tandaan, iba-iba ang reaksyon ng bawat isa sa pagkain, kaya mahalaga ang self-observation. Ang ika-6 na paraan ay ang pagpapalakas ng pelvic floor muscles. Alam niyo ba na ang mga muscles sa ilalim ng ating pantog at bituka ay mahalaga sa pagkontrol ng pag-ihi? Sa pagtanda, natural na humihina ang mga muscles na ito para itong hagdanan na kailangan nating panatilihing matibay para hindi tayo madaling madulas. Ang pagpapalakas ng mga pelvic floor muscles sa pamamagitan ng Kegel exercises ay isang mabisang paraan para makontrol ang daloy ng ihi at maiwasan ang biglaang pag-ihi, lalo na sa gabi. Paano ba gawin ang Kegel exercise? Una, kailangan ninyong matukoy kung aling muscles ang gagamitin. Subukang pigilin ang pagdaloy ng ihi habang umiihi. Ang muscles na ginagamit nyo para doon ay ang pelvic floor muscles. Ngayon, kapag nakahiga na kayo nakaupo, pigilin ang mga muscles na yon na parang pinipigilan nyo ang ihi, i-hold ng mga 3 hanggang 5 segundo, tapos dahan-dahang i-relax. Gawin ito ng 10 beses, 3 beses sa isang araw.
Mahalaga na huwag ninyong hawakan ang inyong hininga habang ginagawa ito. Kung sa simula ay mahirap, huwag kayong mag-alala. Unti-unti itong magiging mas madali habang nagpapalakas ang inyong muscles.
Ang benepisyo ng Kegel exercises ay hindi lang para sa pag-ihi sa gabi, kundi para rin sa pangkalahatang kontrol sa pantog na makakatulong sa inyo na hindi agad maramdaman ang pag-ihi kahit sa araw. Consistency ang susi dito. Kung ginagawa nyo ito araw-araw, unti-unting lalakas ang inyong pelvic floor muscles at makakatulong ito ng malaki sa inyong problema sa pag-ihi sa gabi. Parang simpleng ehersisyo lang ito pero napakalaki ng epekto. At ang ikapito at huling paraan na ating tatalakayin ay ang pagsusuri sa oras ng inyong pag-inom ng gamot. Para sa marami sa atin na 70 taong gulang pataas, natural na mayroon tayong iniinom na maintenance na gamot para sa iba't ibang kondisyon tulad ng alta presyon o sakit sa puso. Mayroong mga gamot na tinatawag na diuretics o di kaya ay water pills na ang pangunahing layunin ay tulungan ang katawan na maglabas ng sobrang likido. Ito ay karaniwang inireseta para sa mataas na presyon ng dugo o pamamaga. Bagamat napakahalaga ng mga gamot na ito para sa inyong kalusugan, kung iniinom ninyo ito sa gabi, natural lang na magiging aktibo ang inyong mga bato at mas marami kayong ihihin sa gabi. Mahalagang tandaan, huwag na huwag ninyong ihinto o baguhin ang oras ng inyong gamot nang hindi muna kumukonsulta sa inyong doktor. Siya lang ang may kakayahang magbigay ng tamang payo based sa inyong kondisyon.
Pero pwede ninyong banggitin sa inyong doktor ang isyu ng pag-ihi sa gabi at itanong kung posible bang ilipat ang oras ng pag-inom ng inyong gamot na diuretic sa umaga. Sa ganung paraan, magkakaroon ng sapat na oras ang inyong katawan para mailabas ang sobrang likido bago kayo matulog at mas magiging payapa ang inyong gabi. Maraming doktor ang bukas sa ganitong usapan at pwedeng magbigay ng solusyon na akma sa inyong sitwasyon. Ang komunikasyon sa inyong doktor ay susi. Maaring may iba pang gamot na iniinom kayo na nakakaapekto sa pag-ihi, kaya mas mainam na makipag-usap sa kanya tungkol sa lahat ng inyong gamot. Ang isang simpleng pagbabago sa oras ng pag-inom ng isang tableta ay maaring magdulot ng malaking ginhawa sa inyong pagtulog.
Ayan, napag-usapan na natin ang 7 simpleng paraan para makatulog ng buo ang mga senior na hindi na madalas gigising para umihi. Sa totoo lang, ang mga payong ito ay hindi lamang para sa pagpigil ng pag-ihi sa gabi. Ito ay mga payo para sa pangkalahatang kalusugan at kaginhawaan. Kung babalikan natin, sinimulan natin sa kung paano magiging mas matalino sa pag-inom ng tubig sa buong araw at paglimit nito sa gabi, kasama na ang pag-iwas sa mga inumin na nagpapataas ng ihi tulad ng kape, tsaa, at alak na sadyang nakakasira ng ating tulog at balanse ng fluid sa katawan. Pinag-usapan din natin ang kahalagahan ng pagtaas ng mga paa bago matulog para maibsan ang pamamaga at maibalik ang likido sa sirkulasyon bago pa man ito makagulo sa ating pagtulog.
Nalaman din natin ang epekto ng simpleng double voiding at ang kahalagahan ng pag-ihi ng lubusan bago humiga.
Sumunod ay ang pagtuon sa ating kinakain kung paano ang ilang pagkain ay maaaring maging sanhi ng iritasyon sa pantog na nagpaparamdam sa atin ng madalas na pag-ihi, kaya dapat nating matukoy ang mga ito. Hindi rin natin pinalagpas ang kahalagahan ng pagpapalakas ng pelvic floor muscles sa pamamagitan ng Kegel exercises na napakahalaga para sa kontrol ng pantog, lalo na habang tayo ay nagkakaedad. At sa huli, pinakaimportante sa lahat, ang pagkonsulta sa inyong doktor tungkol sa oras ng pag-inom ng gamot, lalo na kung mayroon kayong iniinom na water pills o diuretics. Hindi ito tungkol sa paghinto ng gamot, kundi sa tamang pagtiyempo para hindi ito makagulo sa inyong pagtulog.
Ngayon, marahil ay iniisip ninyo, kaya ko ba itong gawin lahat? O kailan kaya ako makakakita ng pagbabago? Gusto kong sabihin sa inyo, hindi ito isang overnight solution. Pero ang bawat maliit na pagbabago ay may malaking epekto. Kung susubukan ninyo ang isa o dalawa lamang sa mga paraang ito ng tuloy-tuloy, tiyak na makikita ninyo ang kaibahan. Hindi nyo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Piliin ang isa na sa tingin nyo ay pinakamadaling simulan at kapag naging habit na, dagdagan pa. Ang importante ay ang maging consistent.
Ang sorpresa na binanggit ko sa simula ng video, ito ay ito. Ang totoong sorpresa ay hindi lang ito tungkol sa pagtigil ng pag-ihi sa gabi. Kapag nakakakuha ka ng sapat at kalidad na tulog, ang buong buhay mo ay magbabago. Hindi lang mawawala ang pagod sa gabi, kundi magiging mas masigla ka sa araw. Mas magiging maganda ang iyong mood, mas magiging matalas ang iyong pag-iisip, at mas magiging masaya ka sa iyong pang-araw-araw na gawain. Mas marami kang energy para sa iyong pamilya at kaibigan, mas masisiyahan ka sa mga simpleng bagay tulad ng pag-aalaga ng halaman o pagbabasa ng paborito mong libro. Ang pagtulog ng mahimbing ay isa sa pinakamabisang gamot na pwedeng ibigay sa atin ng ating sarili. Ito ay isang investment sa inyong kalusugan at kaligayahan. Hindi na kayo magigising ng may pangamba, kundi may pag-asa at enerhiya para sa bagong araw. Kaya ang sorpresa ay hindi ito simpleng payo para sa pag-ihi. Ito ay susi sa mas masaya at mas buong buhay.
Napakasarap sa pakiramdam na makatulog ng tuloy-tuloy na hindi ka na nag-aalala sa paggising ng madalas para umihi. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin.
Alin sa mga paraang ito ang sa tingin ninyo ay pinakamadaling simulan? O meron ba kayong ibang tip na nakatulong sa inyo? Ibahagi ninyo sa comments sa ibaba dahil malaking tulong ang inyong mga karanasan sa iba pang nanonood. Maraming salamat sa panonood sa video na ito. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ito, mangyaring i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang helpful na content na idinisenyo para sa ating mga senior. Tandaan, ang edad ay numero lang. Ang mahalaga ay ang kalidad ng inyong buhay. Patuloy na mabuhay ng buo at masaya sa bawat edad.